Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa? And for today's video, pag-uusapan natin ngayon, no, is trending po ito ngayon sa social media. No? So actually, ginawa na ito ng vlog ni Makagago mga last few days ago. Ano, patungkol kay Awit Gamer. Ano, na nakaraan eh, kala ko ano lang, hindi totoong balita na naghihirap siya. Pero totoo pala talaga. Ano, dahil sa kanyang mga pagkakamali. Ano, so ngayon guys, itong video natin na to, gagawin natin tong dalawang part. Ano, so ngayon, part 1 po ito. Papanoorin lang muna natin yung statement dito ni Awit, no? And then sa pangalawa, doon tayo mag-share ano, ng mga lesson na pwede nating matutunan patungkol dito kay Awit Gamer sa mga naging experience niya. Ano, yung mga actually yung na-experience niya ngayon, ano, kasi kasalukuyan niya nga nararanasan talaga yung medyo ayan, trials talaga na naranasan niya ngayon, yung dahil sa pagkakamali niya, ano, dahil nga nalulung siya, ano, sabi niya, sa sugal. Ano, so yun yung ating pag-uusapan, ano. At so ngayon, papanoorin muna natin yung full video niya, and then sa next vlog natin, after ng ma-upload nito, i-upload ko rin kinabukasan yung next video, yung part 2. Kaya subaybayan niyo po ito mga kachismoso at kachismosa. Ano, kaya sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page po natin. Ano? So ngayon, let's watch this and then pwede kayong mag-react, mag-comment dyan sa comment box natin. We are all free to comment, ano, para may matutunan din yung mga ibang viewers natin na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. So, let's go. Umpisa na po natin panoorin ito. And guys, sumiyak ngayon si Awit Gamer. I think nag-live siya dito eh.
Pasensya na po kayo, guys. Pasensya na po kayo.
But I don't know kung inedit din niya ito. Ano, kasi may background music. So for sure inedit to. Pero medyo in-enhance ko yung audio at saka yung color grading para hindi tayo masyadong para hindi tayo ma-copyright.
Hi, good morning po sa inyong lahat. Magandang magandang umaga po.
Okay.
Ito po, haharap po ako sa inyo. Sasabihin ko po lahat-lahat ng mga utang ko at kanino po ako nangutang. Noong mga time po na nagsusugal po ako at nalulong po ako sa sugal. As gabi-gabi po, umiiyak po ako. Laki po ng sinayang ko.
Sobrang laki po ng sinayang ko. Sobra po. Sobra pong laki. Sobra pong laki ng panghinayang ko ngayon. Dahil sa kagagawan ko po, pagkakamali ko po. Ayan, ngayon po, sasabihin ko po sa inyo kung magkano po lahat-lahat ng utang ko at kung kanino po ako nangutang. Ito po. Unahin na po natin kay Boss Ron Suson. Nangutang po ako dyan nung para po sa birthday ng anak ko. <clears throat> Nangutang po ako dyan kay Boss Ron Suson ng 180,000 pesos para po sa kakulangan ng birthday party ng anak ko. Pasensya na po, kailangan ko po ito sabihin para po mawala na po yung sakit na nararamdaman ko ngayon, yung bumabagabag sa araw-araw at gabi-gabi ko pong inaalala, gabi-gabi ko pong iniintindi sa utak ko, gabi-gabi po akong umiiyak. Ngayon wala po akong maayos na tulog. Alas 7 na po ako ng umaga natulog, kakaisip. Nag-live pa po ako ng pre-love ko para po may pangkain sa pang-araw-araw, nakaipon, makaipon po, makabangon, makalumaban ng patas. Yun po. May utang po kay Ron Suson, di naman po ganun kalakihan dati para sa akin. Pero ngayon, ultimong piso, ultimong sentabo, ultimong magkano, sobrang halaga na po sa akin ngayon. Yun po yung natutunan ko sa buhay ko po ngayon, yung pagpapahalaga sa pera. Kung gaano kahirap kitain ng pera. Yun po, may utang po ako kay Ron Suson. May utang po ako kay Norbin, sa Timbugok. May utang po ako sa kanya ng 50,000 pesos. Actually, sige, wag ko na po banggitin kung magkano po yung mga nautang ko sa kanila.
Actually guys, yung mga pinagkakautangan niya, mga kilalang personalidad din sa social media.
Ayan. Nagkautang din po ako kay Erwin, yung nagbablog po. May utang po ako ng 10,000 hanggang ngayon hindi ko po mabayad-bayaran. 10,000 na lang po yun. Dahil sa walang kakayahan bayaran ngayon, sa time ngayon, dahil sa sobrang stress, depressed, hindi po makakilos.
At may utang din po kay Anton Vlogs ng 10,000 po. Yun naman pong inutang kong 10,000 po pa sa doon kay Anton Vlogs. Eh, pinampacheck up ko po ng anak ko. Sa yung anak ko po, yung anak ko pong bunso, eh, may infection po sa baga. Kaya po nangutang po ako. Dati wala po yun. Halos sabay-sabay na po naging problema. Dati wala po set yung anak ko. Hindi ko po inaasahan, bigla nagkaganon. Kaya po pala laging iyak na iyak. Tapos ang lakas ng halak. Kaya pinilit ko po na mangutang kay Anton doon. Salamat po. Kay Kuya Norbin naman po pala, kaya po pala ako nangutang sa kanya, hindi ko po sinugal. Ito po, kaya po ako nangutang kay Kuya Norbin sa pagkakawala na ng pera nung nanganak yung asawa ko. At nangutang din po ako kay Dog, ako si Doggy, kay Doggy. Nangutang din po ako doon para sa panganak ng asawa ko. Ayan po, kay Prince Yuson, kay Doggy, kay Anton, kay Erwin, diyan po may utang. Kay Foreign Germs, para din po yun sa panganganak ng asawa ko. Kaya po ako nangutang kay Foreign Germs. Hanggang ngayon, hindi ko po mabayad-bayaran. Halos ilang buwan na po. Dahil sa walang pagkakayahan bayaran po ngayon. Meron din po akong utang kay Amy Sebastian. Yung si Amy Sebastian po, yung lumalabas sa Tibon, sa mga film. May utang din po ako kay Boss MC.
Grabe guys, ano?
Actually, nag-iwan naman po ako ng prenda doon kay Boss MC. Iniwan ko yung camera ko, yung laptop ko kay Boss MC. Yun, may utang din po ako kay Boss Mark. Yung sa bilyaran po, may utang din po ako dyan. Kay Boss Blick, may utang din po ako kay Boss Blick. Siya na po yun. Tapos, kay Eileen, yung tropa, may utang din po ako. Sinasabi ko po ito lahat sa inyo, yung mga sino-sino po yung mga pinagkautangan ko. Kay Myla, may utang din po ako, 33,000. Sabi niya, magpapatulpo daw po siya. Sabi ko, sige po, magpatulpo ka po. Okay lang po, tatanggapin ko po yung pagkakamali ko po.
Yun lang. So, baka after lang ng ilang araw, makikita natin sa Raffy Tulfo to si Awit.
Haharapin ko po yung pagkakamali ko. Kung magpapatulpo ka po, haharapin ko po, hindi po kita tatakbuhan. Sabi ko, sige, lahat haharapin ko na po. Sabi ko gano'n. Tapos, ano po ba ako may utang?
Ang dami ko pong pinagkakautangan. Halos lahat-lahat po siguro nakakausap ko, inutangan ko na. Kay Jonah Renz, may utang din po ako dyan, 10,000. Kay Ate Anya, ng Antipolo, mag-asawa si Ate Anya, may utang din po ako dyan. Kay Madam Hazel, si Madam Hazel, yung taga-Taytay na nagbebenta ng mga tela-tela, ay ano din po, Dubai, na pabango po. May utang din po ako dyan. Ayun na, kay Ma'am Christine, Hazel po, utang din po ako doon. Kay Madam din po ng tiga Antipolo, may utang din po ako. Ang dami ko po, baon na baon po ako sa utang ngayon. At salamat po sa lahat ng tumulong sa akin ng pangapanahong hanggang ngayon, tumulong po sa akin. Maraming salamat po, Kuya Doggy. Salamat po sa inyo, Kuya Doggy. Salamat din po kay Kuya Norvin. Yung mga nalalapitan ko po na nasasanlaan ko ng gamit ko. Kay Boss MC, kay Boss Jed ng M-Cars. Salamat po.
Ang dami, mga kilala talaga guys.
At yung sa mga sapatos po, naka-order po ako ng sapatos. Nagkaroon po ako ng balance sa kanya ng 103. Kasama po dun yung utang ko sa kanya. Bumili lang po ako ng sapatos sa kanya. Nagkautang pa po ako sa kanya. Ang balance ko po sa kanya is 103 yung pinagbilihan ko po ng sapatos. Maliit na business lang po yun yung ginagawa niya. Pero nagawa ko pa rin pong utangan dahil sa kagagawan ng pagsusugal. Yan po yung napala ko. Yun. Ngayon, hanggang ngayon, di ko mabayaran kasi walang kakayahan. At salamat din po kay Boss Mac, yung tumulong sa akin. Boss Mac, salamat po. Yan. Yung sa sapatos po, yun po yun. Bayad naman po ako sa kanya. Yung mga iba kong balance, nakakapaghulog naman po ako. Pero yung mga time na walang-wala na po talaga ako, hindi na po talaga ako makahulog. Yun, nagkaroon po ako ng balance na 103. At sana mabayaran ko at mag-grade ako, magbebenta ako ng gagawin kong small business ko. Pag nakapagsimula po ulit ako, yung bagoong. Salamat po. Salamat po. Pasensya na po. Gagawan ko po ng paraan yan para mabayaran ko po kayo. At sa family ko, syempre po. Guys, ang hirap po.
Alam mo yung lahat ng pagkakamali ko sa buhay ko, ito yung pinakasobrang maling nagawa ko sa landas na natahak ko. Actually, sabi ko dati, hindi na ako mawawalan. Kasi gumagrind ako araw-araw nung hindi pa ako nagsusugal. Paano pa lang ako, nagla-live pa lang ako ng sugal, kita pa lang ako ng kita. Sinubukan ko kung ano yung feeling na nagsusugal din. Una, pinanalo ako. Kwento ko po sa inyo kung bakit po ako naudyok dyan. Pumunta ako ng Okada. Nagkasino ako doon. Ang dala ko lang po is 400,000. Butal po sa pera ko. Butal pa lang po yun na. Imagine po, 400,000 po. Kumbaga parang gusto ko lang laruin.
Ang laki guys, ang laki ng pera niya na sinayang.
Nanalo po yun ng 6 million in one day. Wala pa nga pong one day eh. Kasi parang 2 hours lang ata ako doon. Nanalo po ako ng 6 million. Kinabukasan naman po, bumalik po ako, nanalo po ako ng 12 million. Yan po, kwento ko po kung ba't po ako nalulong. Hanggang sa nagkaroon ako ng room doon, hanggang sa naging VIP ako, hanggang sa naging black card po ako. Guys, sasabihin ko po sa inyo, ito po lahat ng mga nilalaroan kong sugal. Sobrang dami po. <clears throat> Meron po akong Soler. Yan. Meron po akong, ano to? Newport, Manila. Ayan po ah. Meron po akong COD. Mga bago lang po dito sa mga to. Yung black card ko po na Okada, pinunit ko na po, pinutol ko na po. Ito, susunod ko na po itong mga to. Kasi yan po ang pinakasinumpa ko, yung Okada. Kasi yan po yung sobrang laki ng talo ko. <coughs> Ayan po yung sa Okada po, halos nasa 55 million kung kukusumuhin, bukod doon. Sa iba pa, kaya ako po nasabing higit 69 million po ang lahat na napatalo ko kasi yun po ang alam kong pera ko ng mga time na yun. Sobrang hirap guys, sobrang hirap po. Dami ko pong pagkakamali, dami ko pong pinagkautangan. Pero sa mga nautangan ko po, alam ko po mahabang panahon na po akong hindi nakakabayad sa inyo. Alam ko po halos 3 months, 4 months na po yung mga utang ko sa inyo. Pasensya na po at pati kayo na abala at naargabyado ko po.
Sana po bigyan niyo po muna ako ng time para maka-grind. Tatry ko pong mag-business po ako ng maliit na business po. Nakabenta naman po ako ng pre-love ko kagabi. Try ko pong mag-business ng bagoong. Sana po, umorder po kayo sa akin para tulong nyo na lang po sa akin para makabangon din po ako sa buhay ko ngayon. Magpapa-order po ako ng bagoong. Ako po yung mismong gagawa ng bagoong para po, alam nyo po yun, may kitain po, makadagdag pong kita. Salamat po sa lahat. Salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa akin. Pasensya na po sa pagkakamali ko po. Patawarin niyo po akong lahat. Patawarin niyo po akong lahat. Salamat po sa mga sumusuporta. Dati po, mayabang po ako sa social media kasi ayun po yung naging karakter ko para po magkapera. Yun po yung totoo. Pero sa loob ko po, hindi po ako ganon. Sa personal po, hindi po ako ganon. Patawarin niyo po akong lahat, guys. Alam ko po lahat ng mga pagkakamali ko sa buhay ko. At tinatanggap ko po lahat ng mga pagkakamali ko. Sa lahat ng pinagkautangan ko, kung ano po yung mamarapatin nyo, ay haharapin ko po at tatanggapin ko po lahat ng sasabihin nyo sa akin. Kung ano po yung gusto nyo, gagawin ko po. Pasensya na po sa lahat ng pinagkakautangan ko ngayon. Ang importante po, hindi ko po kayo tatakbuhan. Nandito po ako, mag-grind po ako para makabayad pa unti-unti sa inyo. At sa lahat naman po ng may mga utang din dyan, kagaya ko, paalala ko lang po sa inyo na huwag niyo po silang tatakbuhan at bigyan pa rin po natin na obligasyon kahit matagalan po yan, basta nakakapag-abot tayo, nakakapagbigay tayo, tapos marunong tayong makapagpakumbaba, marunong tayong kumausap sa tao kung paano natin sila kakausapin, eh, maiintindihan naman po na nila tayo. Alam ko po yung mga tao na yan is mababait po yan, kaya lang po yan nagagalit syempre dahil may mga pangangailangan din po yan, kagaya natin. Yun po, guys, paalala ko rin po, iwasan nyo na po ang pagsusugal, tigilan nyo na po yan, wala pong may dudulot na maganda. Huwag nyo na pong hintayin, magaya po kayo sa akin. Huwag nyo na pong hintayin na lahat din po mawala sa inyo. Bahay, sakyan, pera, kung meron man po kayo noon o kung ano man po ang meron kayo, huwag nyo na pong hintayin mawala po sa inyo. Please, tigilan nyo na po ang sugal. At lahat po yun, pinagsisihan ko.
So, ayun mga kaibigan, no, yung statement na in-upload ni Awit Gamer. So, talaga nga naman talaga na hindi talaga magdudulot ng maganda ano, yung pagsusugal. Ano, actually, nagtrabaho ako dati sa isang casino way back 2009, 2010, something ganyang taon na yan. So, may kilala rin akong tao na talagang nalugmok din talaga. So, dating may kaya, hanggang sa nabenta na yung mga sasakyan, bahay, iniwan pa ng pamilya. Ano, so wala talagang magandang naiidudulot ano, yung pagsusugal. Ano, so ngayon, mag-react kayo kung ano yung mga lesson na natutunan nyo. Kasi itong video na ito mga kaibigan, ano, is part 1 pa lang po ito. So yung mga lesson na tatalakayin natin sa next vlog na. Ano, kasi nga medyo mahaba itong vlog. At least, binigyan ko kayo ng background para at least napanood ninyo yung buong video ng statement ni Awit Gamer. Ano, so sa next vlog natin, after ko ma-upload tong video na to, doon tayo mag-uusap-usap, pag-uusapan natin yung mga lesson, no, na pwede nating mapulot at matutunan dito sa nararanasan ni Awit Gamer. So sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, once again, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kang ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And i-support nyo rin po yung ating Facebook page. Ano, dyan po tayo mag-update pa sa inyo. Dyan nyo po ako pwedeng makausap, pwede kayo mag-send sa akin dyan ng kung anong gusto nyo nga ipagawa ng video. Ano, so yun lang po mga kaibigan. See you on my next vlog. Bye!